Nandito tayo ngayon sa Barangay Poblacion East kung saan makikita ang National Historical Marker ni Jose Palma, ang makatang nagsulat ng tulang Pilipinas na kalaunay naging liriko ng pambansang awit ng bansa na Lupang Hinirang. Ang Tulang Pilipinas, inilathala sa isang pahayagan, ang La Independencia, na nakasalin sa wikang Espanyol.
Si Jose Palma ay ipinanganak sa Tondo, Manila. So, siya ay kapatid ni Doctor Rafael Palma, ang ikaapat na pangulo ng Unibersidad ng Pilipinas. So, si Jose Palma ay nag-aral sa Ateneo Municipal, ah, kung saan siya ay sumulat ng mga patriotic poems. So, sa edad na seventeen, nailathala ang kanyang mga tula. Nang sumiklab ang Philippine Revolution, ah, isa siya sa mga inilista, ah, na maging sundalo. Habang siya ay lumilikas kasama ng La Independencia staff, sila ay humimpil dito sa bayan ng Bautista. So, nang marinig niya ang Marcha Nacional na himno na kinompose ni Julian Felipe, dito sa Bautista isinulat ni Jose Palma ang liriko ng pambansang awit habang siya ay, ah, nakasakay sa isang tren na nakahinto, ah, sa tapat ng Casa Hacienda. Ah, pinagdiriwang natin ang ika isang daan at dalawamput limang anibersaryo ng pagkakasulat ng ating, ah, liriko ng pambansang awit.
Taong twenty fifteen, ipinagkaloob ng National Historical Commission of the Philippines o N H C P sa bayan ng Bautista ang pagkakaroon ng marker na ito. Taong twenty seventeen naman nang formal itong inilunsad sa publiko bilang tanda ng pagiging parte ni Jose Palma sa Pilipinas at ng bawat Pilipino.